Salamat po, madam, sa inyong hadiah. Itong binigay niyong blessing sa amin. Kahit pagod man kami sa pagpacking ng mga pangbigay sa for family. Ayan, meron din pala kami matatanggap sa inyo. Thank you so much po. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng marami pang blessing at healthy. Ayan po, ang ganda ng bag. Ayan yung kanyang sling bag. Ito yung kanyang handle. Tatlong 300 riyal yan. Yung isa, binigay ng ate niya. Yung itong dalawang riyal, dalawang 200. Dun sa kapatid nila. Kasama to. Oh, ang dami. Maraming salamat, O Lord, sa blessing na natanggap namin ka last na gabi, nung Friday. Ayan. Nung Friday to binigay, hindi ko lang na anuhan na <laughs> na picturean. Ayan po. Swerte na kayo. Ang ganda ng bag. Baka galing pa to na ibang bansa kasi, oh, durable. Ganda ng pagkaano. Tapos, may 300 riyal ako. May kape kasama, tsaka Olive Care ng hand and nail cream sa kamay, tsaka itong pang face. Yung mask face. Ayan po, hanggang dito na lang. Salamat po. More blessed to you, madam, and to your sister. Bye-bye.